Kabi-kabilang sunog ang sumiklab sa magkakahiwalay na lugar sa Cebu at Tondo. Libo-libong residente ang walang matitirhan ngayong magpapasko na naman. Ang masaklap pa, 5 ang patay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Naglalagablab na apoy ang tumupok sa mga bahay na ito sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu, pasado 1:00 ng hapon kanina. Hanggang 600 bahay ang nasunog. Tanaw sa malayo ang makapal at maitim na usok. Ang mga residente, kanya-kanyang hakot ng mga gamit.
Masakit po kasi plano pa naman namin bumili ng kanang pamasko sa pamilya namin. Pero wala kahit ano.
Nagkatulakan at halos magkastampid naman dahil sa taranta. Ang mga estudyante at guro sa Pusok Elementary School nakatabi lang ng mga nasusunog na bahay. Mag-aalas 4 na ng hapon nang ideklarang under control ang sunog. Ayon sa LGU, nasa 20,000 ang apektado ng sunog. Inaalam pa ang sanhi nito at ang kabuang halaga ng pinsala. Kahapon lang, nagkasunog din sa Lapu-Lapu City. Nasunog ang bodega ng paputok na ito sa Purok Judas Belt sa Barangay Babag. 5 ang nasawi sa sunog, kasama ang may-ari ng paggawaan ng paputok na si Chito Berdin. Pati ang isa niyang anak, 7 taong gulang na apo at manugang. Isa pang trabahador ang nasawi, 5 iba pa ang kritikal ang kondisyon. Posible raw na sa init ng panahon kaya nagliyab at sumabog ang mga pulburang ginamit sa mga paputok.
May ginagawa silang isang sangkap ng isang bomb shell po. Ito po ay isang critical na sangkap para sa pagpapalipad yung makulay na paputok na bomb shell po. Siguro sa sobrang init, nagka-spark po yung pagawaan.
Patuloy pa ang investigasyon kung sino ang dapat managot. May lisensya at permit naman daw ang pamilya Berdin para magbenta ng paputok, pero wala silang permit na mag-operate ng warehouse ng paputok sa residential area. 7 bahay ang nadamay sa sunog. Sa bayan naman ng Minglanilla sa Cebu pa rin, nasunog ang Municipal Trial Court kaninang tanghali. Damay rin ang ilan pang tanggapan ng munisipyo, 11 ang sugatan. Patuloy pa ang investigasyon pero posibleng planado raw ang panununog na nagsimula sa loob ng korte.
Sa Tondo, Maynila naman, nagising sa sunog ang maraming residente ng Barangay 105 Happy Land pasado alas 3 ng madaling araw kanina. Pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil dikit-dikit ang mga bahay. Halos 4 na oras tumagal ang sunog. Mahigit 100 bahay ang natupok at 240 pamilya ang naapektuhan. Wala namang nasawi pero dalawa ang sugatan. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.